Kahit pa napakarami ang naninira ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards at pinasisinungalingan ang kanilang tunay na relasyon. Ngunit bakit hindi nila masabi ang tunay na nakikita nila kay Maine Mendoza at Alden Richards sa likod at sa harap man ng kamera? Pinatunayan na rin kasi ni Maine Mendoza at Alden Richards ang katotohanan sa kanilang relasyon at ito ay nakikita sa publiko, hindi tulad ng mga ibang love team na pagdating sa publiko ay hindi na ito makitaan ng senyales kung sila ba talaga ay magkarelasyon o hindi. Makikita mo rin dito ang hindi tunay na pagmamahal dahil nga namang nakikita mo ang mga relasyon ng ibang artista ay para lamang sa kanilang kasikatan at para makakuha ng malaking pera sa mga kontrata ng kasikatan. Ibang-iba dito ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit sa simula pa lamang. Ito ay talagang napakatotoo at higit pa dyan, hindi na nila kailangan ng script para gawin ang mga gusto nilang gawin sa isa't isa. Bakit nga noong si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo hindi nakikitang maghalikan ng marami ang nakakakita? Samantalang si Alden Richards at Maine, kahit maraming tao ay hinahalikan ni Alden sa lips. Kaya nung hindi sila mag-asawa, hindi hahalikan ni Alden si Maine. At malayong malayo yan sa inyong dalawa, ni Daniel at ni Kathryn. Kaya tigilan nyo na si Alden at si Maine. Kahit kailan nga ay hindi papatulan ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Malaya nang nakakapagsalita ngayon si Alden Richards sa mga pangyayari at nagaganap. Yan nga ang maganda kay Alden Richards na kahit sino pa ang itambal sa kanya ay talagang napaka-loyal niya pa rin kay Maine Mendoza. Saan ka ba naman nang nakakita na talagang tuksuhin na ng publiko ay hindi man lang siya nade-develop? Hindi ba kayo nagtataka kung wa- bakit walang relasyon si Alden Richards kay Maine Mendoza? E bakit ngayon hindi man lang nalilink si Alden Richards sa ibang babae at nagkakaroon ng relasyon? Hindi ba kayo nagtataka na ang huli nakatambal ni Alden Richards na si Maine Mendoza ay nagkaroon ng relasyon, pagkakagustuhan sa isa't isa?
Kung talagang walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards at naniniwala ang mga bashers at publiko na hindi nagkarelasyon si Maine Mendoza at Alden Richards, eh bakit ngayon? Bakit wala man lang nililigawan si Alden Richards? Hindi man lang nalilink sa ibang babae. At ang higit sa lahat, bakit itinatanggi ni Alden Richards na ayaw niya at hindi pa siya handa na mag-asawa? Diyan mo talaga malalaman ang nagiging pagtatago ni Alden Richards at Maine Mendoza sa totoo nilang relasyon. Pagpalagay natin na wala ngang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards, dapat ngayon ay nangliligaw na si Alden Richards, lalong-lalo na ang mga clamor ng mga KathDen at publiko ay talagang na kay Maine Mendoza. Ngayon naman, na kay Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kaya magtataka kayo kung bakit hindi nagkakatuluyan si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ngayong ang demand ng mga tao ay magkatuluyan sila, lalong-lalo na ngayon ang pagkakahiwalay nila ni Daniel Padilla. Diyan nyo malalaman kung tunay talaga ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At ito ay nakatago lamang sa publiko. Alam naman kasi natin na si Alden Richards ay napaka-honest na tao at kahit kailanman ay hindi nangloloko ng mga tao. Kaya imbis na i-deny niya si Alden Richards at Maine Mendoza, ay mas gugustuhin niya na lamang na hindi magsalita. Nang sa gayon ay hindi siya makapagsinungaling at lalong-lalo na hindi nila masaktan ang isa't isa, lalong-lalo na si Maine Mendoza. Naniniwala ba kayo dyan sa sinasabi ni Alden? Ano ngayon ang masasabi ninyo sa nakikita at nababasa? Yung mga post nila Alden at Kathryn, yung halikan, yakapan, ano yun, laro? Magsabi na kayo ng totoo. Kunwari, hindi gusto si Kathryn, bakit lagi silang magkasama? Yung magkayakap, tabing lagi, nasunod si Kathryn, baka sakali matauhan din si Maine. Lahat ng ginagawa sa kanya ni Alden at Kathryn, mapag-isip din sila. Kahit pa magkasama si Kathryn Bernardo at Alden Richards, ito ay isa lamang sa pelikula. Talagang meron silang kontrata na magsama. At ang higit sa lahat, kahit makita pa na maging sweet si Mi Kathryn Bernardo at Alden Richards, ay ito ay baliwala lamang dahil siyempre ito ay utos ng management.
na maging sweet sila sa isa't isa sa publiko dahil na rin sa gagawin nilang movie. Ngunit ang buong AlDub Nation ay matalino, alam nila yan na kahit makita pa sa publiko si Alden Richards at Kathryn Bernardo ay baliwala lamang ito dahil nga naman ito ay sa pelikula lamang at kahit kailanman ay hindi magiging totoo ito. Dahil sa oras na seryosohin ni Alden Richards si Kathryn Bernardo ay maraming maghihimagsik dito, lalong-lalo na ang buong True-Blooded AlDub Nation dahil hindi iyon ang script na ginawa ng mga sarswela para kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. Alam naman natin na si Alden Richards ay iisa lamang ang nasa puso at isip at walang iba kung hindi si Maine Mendoza, na talagang alam natin na sa simula pa lamang ayan na ang ginagawa ni Alden Richards kahit pa mag-shooting sila sa ibang lugar. At talagang meron ding mga mata si Maine Mendoza para kay Alden Richards, kaya hindi makakapaggawa ng masama itong si Kathryn Bernardo at Alden Richards kahit pa malayo si Maine Mendoza. Kahit pa ito, napakaraming bumabalot na kontrobersya at pagsisinungaling at paninira. Ngunit hanggang ngayon ay wala na tayong naririnig kay Maine Mendoza at Alden Richards na pagtatanggol sa mga sarili nila. Tila wala ngang balak sumuko si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga naninira sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Know you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let